Ayan mga guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. At muli tayong mag-update dito sa bandang Manila Bay sa Asia Mall. Ayan yung dating ano, malapit sa may Pasay, sa part na pa rin ito ng Manila Bay. Malawak na ang mga tinatambak dito sa Asia Mall malapit. Ayan o, ang lawak na pala ang tinatambak dito. Magiging ano na pala ito. Yung dagat, yung magiging ano na, lupa na, kalupaan na ito. Ayan o, patuloy nilang tinatambakan yung dagat. Ito ay part pa rin ito ng Manila Bay. Ayan o. Yung dagat, tatambakan nila hanggat wala nang makikitang dagat. Kaya napakalawak na ng tinambakan nila. Kaya yung dagat, umaapaw na sa ibang mga lugar kasi sa halip na pupunta dyan sa tabi, hindi na makapunta yung dagat. Kasi puro tambak na, lawak na. Parang ano na yan, isang bayan. Mas parang ano na yan, mas malawak pa sa isang bayan eh. Isang syudad eh. Ayun, patuloy nilang tinatambakan. Tuloy-tuloy ang pagtambak nila at malawak na, oh. Ayun, Asia, parang malapit ito dito sa ano, sa may Asia Mall. Yung ano, sa may Pasay. Pero part pa rin ito ng Manila Bay. Ayun, oh. Lawak na, magiging ano na yan, magiging simento na yung dagat. Isimentoin na nila. Wala na yung karagatan, mauubos na. Ayan, oh. Na, ano na, masiksik na. Na gumugulong na yung mga sasakyan eh. Ayan, oh, hinuhukay nila tapos kinakarga sa ano. Kinakarga nila sa barko tapos ibubuhos nila dun sa kung saan tinatambak nila. Ayan, oh. Nanggagaling din sa dagat yung tinatambak nila. Mga hinuhukay nila sa ilalim ng dagat tapos tatambak nila dun sa ano. Kaya yung barko rin, yung barko ang kinakarga. Ayan, yung mga barko na malalaki, oh. Yan yung mga Laman yan, mga buhangin. Ito buhos dyan sa tumpok-tumpok na yun. Kala mo yung Chocolate Hills na eh. Tumpok-tumpok na ano, mga buhangin at hindi maglalaon yan, ano eh, hindi na dagat. Mga sunod na buwan, sunod na taon, talagang ano na yan. Wala na yung karagatan dyan, puro ano na, lupa na. Parang lupa na yan lahat. Ayan, tuloy-tuloy nilang inaano. Tuloy-tuloy nilang tinatambakan yung mga buhangin. Wala na, wala na tayo, ano, dagat dito na malapit sa Manila. Yung Manila Bay na dire-diretso dyan sa papuntang galing sa Pasay. Talagang ano na eh, tinatambakan na nila ng husto eh. Ayun, oh. Ang lawak na ng tinambakan nila, saka ang taas ng tinambak. Tingnan mo naman yung ano, taas ng tambak. Parang bundok na siya. Bundok na. Kaya, ayan, pwede. Pag pinatag na yan, wala na. Wala na yung dagat. Ubos na yung dagat. O, tingnan mo yung tambak nila, mas mataas pa nga sa ano. Mataas pa yata sa, ang tawag yan, sa, ayun, oh. Mataas pa sa bundok eh. Ay, sa mga halos yung katapantay na ng mga niyog eh. Yung tambak nila eh. Parang pantay na sa niyog eh. Ayun, oh. Pantay na sa niyog. Ayun, oh. Kapantay na sa mga puno, ang taas na ng tinambak nila. Talagang ano, patuloy nila nilang tinatambakan. Ayun, oh. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang pagtatambak. Kaya diyan na natin makikita na yung mga dagat dati. Ngayon, hindi na. Susunod, hindi na. Sunod na panahon, wala nang dagat diyan. Puro lupa na. Kaya, yun lang ang ating masasabi diyan. Talagang ano, ginagastusan ng mga ibang bansa yan. Mga ibang bansang